Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo. Meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto nyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto ninyo. Huwag nyo akong siraan. Uh, nais ko lamang pong kunin ang, uh, ang uh, pagkakataon nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sa naganap po dito, sapagkat Ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang uh, Huwebes, meron pong naglabas na isang uh, uh, journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngatngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay
Ano po yung...
middle finger po.
Ah, oo.
Habang habang nagtayo daw po ay uh, mm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag mm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Mm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, uh, Ginoong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh naglabas po kaagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Hmm. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng, ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po'y magngangatngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Tama.
Ito po, ang sinisip, naku po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto ninyo. Huwag niyo akong siraan. Yun lamang po, maraming salamat po.
Okay. Tama po kayo. Pero ngunit ah, ang inyo pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at ah, may eksplanasyon na ito ay isang um, ah, religious um, ah, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. Bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung eksplanasyon na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit ah, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila.
Ah, ang uh, merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita.
Opo, ma, opo.
Kaya patawarin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang pang pananaw.
Opo, ang ma- ma- mainam po sana maglabas din po ng formal na ah, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi, Ginoong Pangulo, eh yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh.
Meron pong, uh, hindi, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa apology ang ah, Rappler sa inyo na ito ay ah, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang <laughs> tawag niyo po ay ngat-ngat.
Opo, opo. Opo.
<laughs>
Opo. A- alam niyo po, Ginoong Pangulo,
Yan, eh, humihingi ng tawad sa inyo. Ayan eh.
Opo, pero napakainam po kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi na hindi ko po ginawa yan. Hindi ko po magagawa yan.
Opo. Tama.
Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa, Ginoong Pangulo.
Ako na, mo, ako na mismo bilang ah, ah, bilang pangulo, bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At ah, tama yung uh, ikangay ah, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila.